Magandang araw mga bata! Kumusta kayo? Tayo ay nasa ikalawang linggo na ng ating pag-aaral para sa unang quarter ng Araling Panlipunan. At ating tatalakayin at pag-uusapan ang heograpiya ng Pilipinas. Ngayon, bibigyang turing natin, no, kung ano ba yung tiyak o absolute na lokasyon at relatibong lokasyon. Handa ka na ba? Kung gayon, simulan na natin ang ating pagtalakay para sa linggong ito. Okay, simulan natin, no, yung ating unang araw sa pamamagitan ng pagbabalik-aral. So, maaaring ang iyong guro ay may puno dyan ng mansana. So, puno ng saging o kung anumang uri ng puno ng prutas, no? Pumitas ka ng bunga at ibigay mo ang kahulugan ng salitang nasa likod nito. Okay, so kung wala naman, wala naman ding problema, no? Sasamahan na lang kita sa pagbabalik-aral at subukan nating balikan ng saglit, no, yung mga pinag-aralan natin noong nakaraan. Okay. So para sa araw na ito, ito yung ating layunin, no, sa paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. So madalas na ginagamit natin ang mga direksyon sa pagtukoy sa kinaroroonan ng isang lugar. Paano makakatulong ang kaalaman sa pangunahin at pangalawang direksyon sa pagtukoy sa absolute o tiyak na relatibong lokasyon ng isang lugar? Nakikita mo ba yung compass rose sa gilid, no? At makikita natin, no, mayroon tong mga pangunahin at sekundaryang mga lokasyon, no? Upang higit na maging tiyak, no? Mas tiyak yung pagkuha natin ng lokasyon ng isang lugar, isang bansa, no? Sa isang mapa o sa globo. So, paano kaya sa tingin ninyo makakatulong yan? Kumbaga, dati kasi, di ba, Hilaga, Timog, Silangan, Kanluran. Pero dahil dito sa compass rose na ito, mas naging tiyak dahil kumbaga sa mga sekundaryang direksyon natin. So, meron tayong Hilagang Silangan, Timog Silangan, Timog Kanluran at Hilagang Kanluran. So, sa pamamagitan niyan, mas nagiging precise, no, at tiyak yung pagbibigay natin ng lokasyon sa isang lugar. Okay, so bago nating simulan, no, yung ating aralin, bigyan muna natin ng definisyon o katuturan yung mga sumusunod na salita o mga termino. Tiyak na lokasyon, ito ay nakabase sa latitude at longitude ng isang lugar. Ito ay itinatakda sa pagtiyak ng eksaktong lokasyon ng kabisera nito sa pamamagitan ng latitude at longitude. So mamaya, Mas higit mong mauunawaan, no, kung paano ba kinukuha itong tiyak na lokasyon. Sunod, may tinatawag tayong relatibong lokasyon. Ito naman yung pagbibigay ng direksyon ay binabatay sa mga katabing lugar, no? Halimbawa, yung bansang Pilipinas. So ano ba yung mga bansa na nasa hilaga ng Pilipinas? Ano naman yung mga bansa na nasa hilagang kanluran, hilagang silangan, no? Timog silangan, silangan, at kanluran, no? Yun, yung kumbaga, tutukuyin natin yung mga lugar naman na nakapalibot, no? Sa bansa o sa isang lugar. Okay. So samantala, pag sinabi mong tiyak o absolute na lokasyon, nakabatay tayo sa mga linyang pahalang at patayo sa mapa. Oh, okay. So, at ginagamitan natin to yung longitude at latitude. So, doon natin tinitingnan yung kanyang tiyak na lokasyon. At pag sinabing grid, ayan. So, ito yung lugar sa mapa kung saan nagtatagpo ang mga guhit, latitude at longitude. So, mamaya ipapakita natin yan. Gayon din, no, sa video na inyong mapapanood, makikita natin doon yung mas malalim na pagtalakay dito. Okay, ito na nga yung tiyak o absolute at relatibong lokasyon. So, narito, no, yung link at ilalagay ko rin ito sa description box upang higit niyong maunawaan, no, yung pagtukoy sa tiyak at relatibong lokasyon at pagbasa ng mapa. So, nariyan po yung link, pwede niyong kopyahin at ilalagay ko rin po sa description box upang inyo pong mas higit na, kumbaga mas mapanood po ninyo ng maayos. Ano? So, kung hindi ko na po ito papahabain dito, at dahil napakahaba din po ng video ito. Okay, so tumungo na po tayo sa, kumuha na lamang po ako ng ilang mga mahalaga na slides na sa tingin ko may kaugnayan. Pero panoorin niyo pa rin po yung video niyan po para sa mas higit na pag-unawa po, no? Sa pagtukoy sa tiyak at relatibong lokasyon at pagbasa ng mapa. Okay, so narito, no, yung ating dalawang larawan. So meron tayong pabilog at palapad, di ba? Yung pabilog, no, na representasyon ng mundo ay tinatawag nating globo. Okay, so ito yung bilog na modelo o representasyon ng mundo. Samantalang yung patag naman, no, yung tinatawag nating world map, no, ito yung patag na paglalarawan ng mundo o mga partikular na bansa.
Mayroon tayong dalawang uri ng lokasyon. So, yung nabanggit natin kanina, yung absolutong lokasyon o yung absolute o tiyak na lokasyon. Tumutukoy sa tiyak na kinaroroonan ng isang lugar sa pamamagitan ng longitude at latitude o paggamit ng sistemang grid. Yan. So, ano ba yung grid, no? Yung pag nagsalubong sila, no? Yun yung tinatawag nating grid. At gumagamit ito ng panukat na kung tawagin ay degree. Kaya kung babasahin natin, ayan, yung halimbawa ng mapa ng Pilipinas. So, yung Maynila, halimbawa, ang Maynila ay nasa pagitan ng 15 degrees hilagang latitude at 121 degrees silangang longitude. Okay, so hindi nyo masyadong makita dyan, pero kapag meron kayong mapa, makikita nyo yung mga longitude at latitude doon, yung mga guhit pahalang at guhit patayo, no, na kapag nagtagpo sila, tinatawag natin yung grid. Okay, at yung pagsukat doon, no, may mga bilang doon na makikita tayo. Ang pagbibigyan na natin ng paghalimbawa, babasahin na natin yan. So, yun yung katulad ng halimbawa natin dito sa slide na ito. Yung lokasyon ng Maynila ay nasa pagitan ng 15 degrees hilagang latitude at 121 degrees silangang longitude. Ang tiyak naman ng lokasyon ng Pilipinas ayon sa guhit ng latitude at longitude ay matatagpuan sa pagitan ng, so naglalaro dito, no, yung tiyak na lokasyon ng Pilipinas. So sa pagitan ng 4 degrees 23 at 21 degrees to 30 sa hilagang ng Ecuador at 116 at 127 degrees sa silangan ng prime meridian. So ano ba yung mga sinasabi nating mga prime meridian na yan, mga longitude at longitude at latitude? Okay, so tingnan natin. Okay, so bago tayo tumungo doon, no, sa mga uri ng yung kumbaga mga linya, no, sa mapa o sa globo, balikan natin ng mabilis yung relatibong lokasyon. At tatandaan nyo ba ito, no? Isa ito sa ating mga tinalakay nung nakaraang linggo na kung saan tinukoy natin kung ano-ano ba yung mga bansa na nakapalibot sa ating minamahal na bansang Pilipinas. At kapag tinukoy natin yon, yun yung sinasabi nating relatibong lokasyon. So, ito ay natutukoy sa pamamagitan ng pagpapangalan ng mga kalapit nitong lugar. Upang matukoy ang relatibong lokasyon ng bansa, maaari nitong nating pangalanan ang mga bansa o anyong tubig na nakapaligid dito. Yan.
Yan, insular naman, no, yung kapag ang tinukoy natin yung mga katubigan na nakapalibot sa Pilipinas. So, tinalakay na natin to nung nakaraan. Ayan. Sa hilaga man ng ating bansa ay matatagpuan ang Bashi Channel. Sa timog naman ay ang Dagat Celebes. Sa silangan ay ang Karagatang Pasipiko at sa kanluran ay ang ating West Philippine Sea. Okay, para naman sa bisnal o yung mga kalupaan, no, kapag insular, ito yung mga katubigan. Pag bisnal naman, ito yung mga kalupaan na nakapalibot sa Pilipinas. So, sa hilaga, nandyan ang bansang Taiwan. Sa timog ay pulo ng Sulawesi. Sa silangan, nariyan ang Guam. At sa kanluran, nandyan ang mga bansang Laos, Cambodia at Vietnam. Okay, so narito yung mga mahalagang guhit o linya, no, na ating makikita sa globo o sa ating mapa. So longitude, yan ay yung mga patayong guhit na nagmumula sa hilagang polo o North Pole papuntang timog polo o South Pole. So longitude o meridian. So ano naman yung tawag natin sa patayong guhit na nasa gitna o 0 degrees naman ng ating globo? Okay, so yun yung tinatawag nating prime meridian. Okay, so may kabuuang 24 na meridian o guhit longitude sa grid na ang agwat sa isa't isa ay 15 degrees. Samantala, gaya ng ating nabanggit kanina, no, yung guhit na nasa gitna, guhit na patayo na nasa gitna, o makikita natin sa 0 degrees ay tinatawag nating prime meridian. Okay, guhit na longitude na may sukat na 0 degrees na dumadaan sa Greenwich. So, at yung International Dateline or IDL. Yan. So, itong International Dateline naman or IDL ay 180 degrees mula sa punong meridiano at ginagamit na batayan sa pagpapalit ng araw at petsa. So, tapos na tayo sa mga guhit na patayo, no? Tumungo naman tayo sa mga guhit na pahalang, no? Tinatawag naman natin itong parallel o latitude. So, ito ay ang mga guhit pahalang na paikot mula sa silangan patungong kanluran. Ito ay nagtataglay ng 5 espesyal na mga guhit. Okay.
So ano-ano nga ba yung mga espesyal na guhit, no? Kabilang dito, no, yung so makikita natin dyan, no, yung larawan, no? Nakikita natin yung klimang polar. So kasama sa mga espesyal na guhit ay ang kabilugang Arktiko. Okay, sunod ay tropiko ng Cancer, Ecuador, no? Kung meron tayong prime meridian na patayo, no, sa 0 degrees, kung pahalang naman, no, tinatawag naman natin dyan ay Ecuador. Sunod ay ang tropiko ng Capricorn at yung dulo ay kabilugang Antarctico. So tayo ay malapit sa Ecuador, kaya nga tayo ay tinatawag na tayo ay malapit, no? Kumbaga kabilang tayo doon sa lugar na nasa Pacific Ring of Fire, kaya madalas tayong lahat ng <laughs> klase, no, nung kumbaga madalas tayong daanan ng bagyo, tapos nakakaranas din tayo ng mga lindol. Gayon din, nasa atin yung kaya Pacific Ring of Fire, maraming mga aktibong bulkan, no, na nakapalibot sa atin. So, sa katunayan, sa ating bansa pa lang, napakaraming aktibong bulkan, no, na talaga namang sa buong taon, no, ay aktibo sila. Nagbabadya, pero syempre pinapanalangin natin na huwag naman silang sumabog, ano? Okay. So ito yung tinatawag nating grid, no? Pag pinagsama-samang linyang longitude at latitude, ang pagtatagpo, no? Yung kanilang intersection, ang pagtatagpo ng linyang latitude at longitude ay tinatawag na coordinates. Okay. So yung mga pinagsama-samang linya, tawag natin ay grid. Tapos kapag pinagtagpo na sila ng linyang longitude at latitude, tinatawag ng coordinates. Okay, so ang mapa, ito ay isang kasangkapan sa pag-aaral ng heograpiya. Kakikitaan nito ng mga likhang isip na guhit na tulad ng sa globo. Okay, so pagbasa ng mapa, paano ba na tayo nagbabasa ng mapa? So sa pamamagitan ng tulong ng compass rose na nabanggit na natin ito kanina, no, sa pagsisimula ng ating aralin. Kasi ginamit din natin ang compass rose noong nakaraang linggo nating pagtalakay upang tukuyin yung relatibong lokasyon ng ating bansa, no, sa pamamagitan ng pagtukoy din sa bisnal at insular na lokasyon ng ating bansang Pilipinas. Ang compass rose ay isang representasyon ng mga direksyong makikita sa compass. Gumagamit ng pangunahing direksyon. So, ito yung hilaga, timog, silangan, kanluran, at ayan, yun na yung apat. Hilaga, timog, silangan, at kanluran. At para sa ating sekundaryang direksyon, nariyan ang hilagang silangan, timog silangan, hilagang kanluran, at timog kanluran. Okay. Para sa iyong pagsasanay, no, gamitin ang inyong mapa. Sana ay kayo ay may mapa at tukuyin ang tiyak at relatibong lokasyon ng mga sumusunod na bansa. Pilipinas, Korea, Japan, Taiwan at China. So ang lahat ng mga ito ay makikita lang natin sa kontinenteng Asia. Tayo ay tumungo naman sa ikalawang araw. Okay, dito naman acting action. So kayo ay magkakaroon ng isang pangkatang gawain. So bumuo ng 5 pangkat, gumawa ng isang skit tungkol sa pagbibigay ng relatibong lokasyon. Gumamit ng mga bagay na makikita sa loob ng classroom. Pagkatapos ng 20 minuto, itanghal ang skit sa harap ng klase. So maaari kayong gumamit ng rubrics, no, para sa pangkatang gawain. Okay. So narito, no, yung mga pangkat at ano ba yung paksa na kanilang napili ukol sa relatibong lokasyon. O maaring silang pumili o maaari rin ang guro ang magbigay ng paksa ukol sa relatibong lokasyon na gagawa ng mga mag-aaral ng isang skit. So, ang gawaing iyon ay para sa ikalawang araw. Ngayon naman ay tumungo na tayo sa ikatlong araw at para sa kaugnay na paksa, ang lokasyon ng Pilipinas sa mundo at Asia. So saan nga ba lagay, no? O saan natin makikita ang Pilipinas sa mundo at sa Asia? Okay, pagmasdan. Tingnan ang larawan ng globo at makikita dito ang lokasyon ng Pilipinas. Nakikita mo ba yung Pilipinas? Yung pulo-pulo na iyon, no? Doon sa, kung ikaw ay nakaharap sa iyong screen, nasa iyong kanan, no? At kulay pula. So ano daw yung tawag natin sa pahalang na guhit na makikita sa globo? Tinalakay na natin ito kanina, hindi ba? Tinatawag natin itong latitude. At yung tawag naman sa nakatayong linya ay mga guhit na longitude.
At ano nga ba yung nagagawa ng mga guhit na ito? Ano ba yung naitutulong nito sa atin? So, gaya ng binanggit natin kanina, nakakatulong ang mga linyang ito upang matukoy natin yung tiyak na lokasyon ng isang partikular na bansa o isang partikular na lugar. Okay. So, para sa gawaing ito, na ikot repolyo, ihanda ang mapa o globo sa gawaing ito. So, ipasa ang papel na repolyo sa mga mag-aral habang may musikang pinapatugtog. Paghinto ng tugtog, babalatan ng may hawak sa papel na repolyo. Ang mga tanong na nasa repolyo ay tungkol sa pagtukoy ng lokasyon sa Pilipinas sa mundo at Asya gamit ang tiyak at relatibong lokasyon. So, maaari kang gumamit dito ang guro ng yung papel na nilukot, no? Patong-patong lang at mula doon sa mga papel na iyon ay may nakasulat, no, na mga tanong na sasagutin ng mag-aaral. So, narito yung mga tanong. Tukuyin ang dalawang espesyal na guhit kung saan matatagpuan ang Pilipinas. Ibigyan tiyak na sukat ng latitude ng kinalalagyan ng Pilipinas. Ibigay ang tiyak na sukat ng longitude na kinalalagyan ng Pilipinas. Anong bahagi ng mapa o globo ang kinalalagyan ng Pilipinas kung pagbabasehan ang sukat ng latitude nito? Anong bahagi ng mapa o globo ang kinalalagyan ng Pilipinas kung pagbabasehan naman ang sukat ng longitude nito? Para sa bilang 6, ano ang tawag sa lugar kung saan ang globo, lugar sa globo kung saan nagtatagpo ang guhit ng longitude at latitude? Ano ang tawag sa katumbas na bilang o sukat ng distansya ng mga linya sa mapa o sa globo? Ano naman ang tawag sa lokasyon na tinutukoy sa pamamagitan ng paglalarawan sa kinalalagyan ng pook batay sa mga karatig na anyong lupa at anyong tubig? Ano naman ang tawag sa paglalarawan ng lokasyon ng bansa sa pamamagitan ng anyong tubig na nakapaligid dito? Ano ang tawag sa paglalarawan ng lokasyon ng bansa sa pamamagitan ng mga anyong lupa na nakapaligid dito? Okay. So para naman sa inyong paglalapat at pag-ugnay, so punan ng tamang sagot ang talaan. So dito, sa unang hanay, makikita natin ang bansa at ibibigay ang tiyak na lokasyon gamit ang mapa. No? Kung wala kayong dalang mapa para sa gawain ito ay maaari namang gawin sa bahay kung kayo ay pahihintulutan o kaya naman gagawin ito, no, sa susunod na araw.
Kasi mahalaga na mayroon kayong mapa, no, sa pagsasagot ng gawaing ito. So, kukuhanin ang relatibong lokasyon. Una ang insular, no? Ano yung mga anyong tubig na nakapalibot sa bansa? At gayon naman ang bisinal, ano naman yung mga anyong lupa o mga bansa na nakapalibot. So yung bilang isa para sa gawaing ito ay ginawa na at ibinigay na yung tiyak na lokasyon ng Pilipinas, ang relatibong lokasyon, insular at bisinal para sa bansang Pilipinas. Ang hahanapin nyo na lang ay ang China, Malaysia, France, Italy at Guam. So nasa inyong guro kung papayagan kung kayong gumawa nito, no, ng dalawahang gawain. Pwedeng magkatabi kayo ng inyong kaklase na gawin ito. Maaari rin itong maging isahang gawain o tatluhang gawain. So depende kung ano ang nais ng inyong guro. Okay. Para naman sa ikaapat na araw, no, narito na tayo at palapit na palapit na tayo. So paglalapat na or paglalahat, balikan muli ang napag-aralang konsepto tungkol sa tiyak at relatibong lokasyon at punan ang mga kaisipan ng mga kahon. Ayan. So ano daw ba yung kahulugan ng relatibong lokasyon? So paulit-ulit na natin itong binanggit, ano? At sa aking pang-unawa naman ay alam kong naunawaan na niya kung ano yung relatibong lokasyon. Ano ba yung kahalagahan nito, no? Bakit mahalaga na alam natin tukuyin yung relatibong lokasyon ng isang lugar? Para sa pangalawang gawain, ano ang naranasan habang ginagawa? Ano yung naranasan mo habang ginagawa ang mga gawain sa pagkatuto? Lalong-lalo na yung gawain sa pagtukoy ng tiyak at relatibong lokasyon ng isang lugar. Ano naman ang nararamdaman mo nang malaman mo kung paano gamitin ang globo at mapa? At para sa inyong pagtataya, no, o pagsusulit, ilista ang mga hinihinging datos, isulat ang sagot sa nakalaang patlang. So, ilista ang mga katabing bansa ng Pilipinas at pangunahing lokasyon nito para sa letter A, at para sa letter B, ilista naman ang mga anyong tubig na nakapaligid sa Pilipinas at pangunahing lokasyon nito. So, lahat ng ito ay atin ng binanggit noon sa mga nakaraang slides. Kaya alam kong kayang-kaya mong sagutan ang ating pagsusulit. Okay. So, letter B, sagutin ang sumusunod na tanong batay sa iyong natutuhan sa araling ito. Bakit kaya mahalaga ang mga batayang kaalaman sa direksyon? No? Bakit kaya sa tingin niyo mahalaga? Kung halimbawa, dito lang kayo sa inyong komunidad, no?
At sasabihin sa'yo, oh, nandito yan sa bandang silangan ng bahay natin. Eh, hindi mo alam ang silangan, hindi mo alam kung saan ang timog, ang kanluran, no? Ang hilaga. So, bakit mahalaga ang mga batayang kaalaman nito, no? Sa pagtukoy ng direksyon? So, paano nakakatulong o nakatutulong ang mga likhang isip na guhit sa globo at mapa upang matukoy ang lokasyon ng isang pook? Okay. So, lalo na kung halimbawa, pupunta kayo sa isang lugar, no, na hindi mo kabisado pa yung pupuntahan mo. So, mahalaga na marunong ka tayong magbasa ng mapa, no? Yan. So, ano ang pagkakaiba ng lokasyong insular sa lokasyong bisinal? Ano naman ang pagkakaiba ng tiyak na lokasyon sa relatibong lokasyon? At bakit mahalagang makapagbigay ng tamang lokasyon ng isang lugar? 'Di ba? Lalo na sa ngayon, no, kung kayo ay halimbawa, 'di ba usong-uso ngayon yung mga apps ng yung pa-deliver, no? Minsan ba napapansin ninyo na parang kinukuha niya yung current location mo, no? Nagbibigay siya ng mga exact na may mga degrees-degrees pa siya. Minsan yung iba gumagamit ng mga letra upang tukuyin yung eksaktong lokasyon, no? Kasi kapag hindi wasto, anong nangyayari sa rider? Naliligaw, no? Naliligaw siya, ma'am, hindi po ito yung tama, no? Batay po doon sa lumabas doon sa inyong, yung kumbaga yung mga grid o yung mga degrees doon na lumalabas. Kaya bakit mahalaga na makapagbigay ng tamang lokasyon ng isang lugar? Okay, so atin lang bibigyang pagpapahalaga, no, yung mga bahagi ng slides na ating ginamit ay kay Ma'am Loreline Santonia. At ito yung link ng YouTube video para doon sa video, no, yung para mas higit nyo pang maunawaan, no, yung pagtukoy sa tiyak na lokasyon at relatibong lokasyon ng ating bansa sa mapa. So nariyan ang link, maaari nyo yang bisitahin anumang oras ninyo nais upang higit pang lumalim ang inyong kaalaman para sa ating aralin sa linggong ito. So ako muli si Teacher Aiza. So ako si Teacher Aiza, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating mga aralin, no? Lalong-lalo na sa araling panlipunan para sa ikalawang linggo. So hanggang sa susunod na linggo ng ating pag-aaral, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagtutok. Paalam!